So good morning mga Teka Labs. Ayan, ito na naman tayo. Mid toss na naman. Ayan, sasakay na naman natin ng bangka yung mga ano natin, mga warriors natin. Ayan o. Ayan. Doon naman tayo sa likod nun. Nung Verde Island na yon. Ayan. Nung nakaraan, dito tayo nagtoss sa gitna. Ngayon, dun. Para sa likod niyan, tanaw na yung Calapan. Good luck. Ayan. Basta tayo. Oh, tanaw na dito yung ano, Mindoro. Oh. Taas ng alon. Kaya mga Teka Labs, lagpas na tayo. Ayan. Malapit na tayo sa gilid. Ayan, tanaw na tanaw na dito yung ano, Mindoro, ayan. Ayun, medyo natatanaw na dito yung Calapan. Calapan na ito eh, boss, no? Ayan. Oh, kita pa rin talaga dito yung Monte Maria. Ayan. Kaya mga Teka Labs, oh. Mindoro, ito na tayo. Palikod na tayo ng Isla Verde. Ayan, natatanaw na yata dito yung Calapan. Oo.
A few moments later.
Oh. So mga Teka Labs, ayan. Ayun na yung ano. Ano ba to, boss?
Puerto Galera.
Oh, Puerto Galera. Tapos ayun, kitang-kita na yung ano, yung Calapan. Yan, Calapan na yan. Kaso dapat doon kayo pupunta. Kaso hulihin kami. May naninitang Coast Guard daw doon. Kaya hindi na kami nakapunta. Dapat doon kami sa kabila magre-release eh. Dito na lang, baka masita kami.
2,000 years later.
Mga Teka Labs, ayan. Ayan lang. Release tayo. Yan. Oh, basa na naman. Basa. Patuyuin muna natin. Basa pala isa.
Parang ulit. <laughs> Yung parang yata yung nakaraan yun ah.
Day 2.
So good morning mga Teka Laps. Ayan, nandito naman sa Zathan Loft. Update ko lang dun sa ano sa toss natin kahapon. Grabe, sobrang init ng pauwian ko kahapon. Siguro nasa ano na yun, nasa 47 na Celsius yung init. Kaya pala nalate tayo mga Teka Laps ng pagtutos kahapon. Dalawa kasi ginagaano natin, pick upan natin. Na-pick up na natin sa Gentry, kaso sa 13, nung oras na natin nakakuha, alas 5. Maaga tayo kaso wala eh, ganun talaga. Siyempre, kailangan natin isabay yon. Yun, mga alas 5 na ako nakaalis sa ano sa 13 noon. Minadali ko lang, bali nakarating na ako ng ano is 8 na, magi-8. Magi-8 ako nakarating sa ano, Ilijan Quezon, ay Ilijan Batangas. Kaya yun, tapos pinahinga ko pa ibon. Namangka pa kami. Siguro yung pagbangka namin papunta doon is almost 30 minutes, 30 minutes yata ang inabot papunta doon sa ano sa Verde Island. Yun. So at saka yung isang ibon nga pala doon, yung hindi nakalipad, di natin napansin kasi mataas yung alon sa ano sa bangka. Tapos sinilip ko yon, nakalugmok yun eh. Hindi ko nakita, basa pala yung ano niya, yung pakpak niya. Kasi kung nakita akong basa yon, kukunin ko yun eh, papatuyuin ko muna. Kasi yung mga ibon namin nabasa rin, pinatuyo ko muna dun sa ano, sa isang crates, ay isang tea box. Yun. So, yun nga, eh, wala, ganun talaga. Hindi napansin eh. Pero ano, okay naman, kinausap ko na yung may-ari. Siyempre, itinos ko na lang ng ano, ng sa baba ng ano, Monte Maria dito banda sa ano, Mabini. Mabini or Batangas. Batangas yata yan dito, Batangas City. Doon ko na siya na ano na toss. Yun. Nakalipad naman na nung inihinagis ko doon. Lobat kasi ako kaya hindi ko na-update yung ano. Pero nag-thanks naman sa akin yung ano, yung may-ari noon. Tapos binalik ko naman yung ano niya kasi sayang naman eh, ibon niya hindi nakarating ng Punta Verde, ay ng ano Verde Island, kaya ibinalik ko na lang yung pamasahe yon. So mga Teka Laps, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat nga pala sa ano sa mga nagpatos at saka nagtiwala sa pagtotos kahapon. Yan. Sana maulit pa yung pagtotos natin na ganon. Kaso next year pa siguro yon. Pero sa norte, asahan nyo ako, baka magtos uli ako dyan hanggang Cabanatuan. Yan.
So mga Teka Labs, hanggang dito na lang. Pakisuporta na lang po yung ano ko, yung FB page ko, tsaka yung ano, yung YouTube channel ko, Zathan Loft TV. Yun. So hanggang dito na lang. Paki-subscribe, like and share. At saka maraming salamat po.